Hawakan mo tong cellphone. Hindi mo siguro mahulog ano.
Di.
Kaya guys, huwag mo lang takpan yung ano, yan. Bakusin na natin.
Si, alisin mo na muna yan yan. Ay, di, ma marami pa yan. Dito lang, dito lang.
Ay, dalawa pala yung ulo.
Oo, dalawa yung ulo yan. Daman yan. Oh, ade oh. Ayan oh. Hawakan mo, hawakan mo para ano. Daman yan.
Guni dalawa.
Eh, dalawa ano.
Dalawa yung ulo. Baka mahulog ka pare ko eh.
Di.
Kaya na sa video.
Ay. Ay, tumaas ka pa.
Tama oh. Puta, makapal din to. Good morning. Ayan, oh, laki na bagaw. Laki na yung tsukan. Kukunin ko na sana ngayon. Kaya wala naman yun si Primer to. Walang magpapausok sa baba. Laki na yan. Abangan nyo mamaya. Sa mangga lang, mababa lang naman yun eh. Ayan oh. Banuots. Hagdan, lubid, timba. Yun lang naman kailangan eh.
Hindi man ba yan? Pati katsan. Ay, bayad man.
Pag tinamaan kasi yan, pag hilaw, habol yan.
Hmm. Ano ito?
Yan.
Hindi oh.
Muri nagdududa na ya, pang mo yan.
Hmm?
Nag-iimlam na ya, pang mo yan.
Ilaw na sana, puro sa ibabaw ilaw.
Hilaw lang kasi pag
Ilaw, di mo yan. Para aso sa naman kay puwang kan aso.
Mga ilaw na sana.
oo.
Ilaw. Ano?
Ay, click mo na yung bagay.
Nanya.
Ini na adi pala, ndamos din bunga met nan magiro mo.
Tapos maglibot-libot ka ato ba mo.
Pati rin kaya kaya kaya
Ito pala yun.
Paubos sila.
Minlamag ton pag pag sa kuha. Balbalang ka pa itre.
Dulag na kamo, minlamag ton. Ato na kanya jay.
Di man yan.
Hindi pwede dulag na.
Balang mahaba, boss.
<laughs>
Malayo yung ano?
Ha?
Malayo yung usok.
Ataarayo ako. Kuha.
Jay ah, do.
Tala baga.
Iba yung usok.
Ayaw mo na.
Malayo yung usok.
Maluya aso, buhay yan. Itagtaas yan.
Di sala kaya aso dapat sa sa
Yabangan na ninyo.
Eh, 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 ano mo ka, Jero, paypayan mo?
Ana, aso na po.
Ayaw mo na.
Tuton na daw eh.
Kada sa kita, taray bibidyo ko.
Tinamaan kaya? Tinamaan na?
Uy, amo na oh. Padulag na pa na oh.
Nag-aagong.
Duwan pa din yan.
Kadu. Langeri.
Tinamaan na?
Dating ma kurang ko yan, buray. Ay, naanin na tulos mer. Tuan din nila nato mer sa oras eh.
Sana yung ano.
Pwede na mer na yan mer.
Tusukan mo lang.
Lasta na. <laughs> May tira pa. Bunutin mo nga. Wala. Ito. Ito.
Ano, kagat. Ay, agko.
Bunutin mo.
Agko, kadu. Nanggagaldok. <laughs>
Tinira ako ng isa.
Ikaw lang dapayaw. Dapat payaw. Kailangan.
Eh, mawala din yan.
Putan to.
Sar, alko ka. Marpandali, kada payaw.
Wala.
Kadalawa na ako, tatlo.
May kunag ko payaw.
<laughs>
Di pa man nauubos.
Hindi pa umalis.
Yan pa marami.
Sar, kay alkohol mo ako ano.
Kuna, kuha na mo ako ng isang damit pang pang hapdi din pala ng kagat ito. Alis din yan. Pag...
Di pa nagagaling.
Ano, umalis na ba?
Bra, ako sad sa
Ito na bagao. Ito na ba? Para
kadun.
Burat man kina hindi man kakagat. Gumuguno nga niya yan pamapig atong suda, ipatuan ka itong dala niya. Kutsilyo pa lang. Kutsilyo. Ay, kano tayo dyan yan.
Jajay, di mo na sa kutsilyo, Jajay.
<laughs> Nakadsado.
Tawan, say.
Ang Ryan Talbong.
Ah, magayon pala kita mag-wake up, wake up.
Nakain mo sabi ng ko. Ano tanaw?
Utang kusulo.
Duhujur sa dugutan lipat. Five minutes.
Five minutes.
Balin na yan. Ama ko siya sa Makyaw.
Lipara na baga ho.
Kakagat pa man yan.
Ay, pero
Pakan mo tong cellphone. Sige. Hindi mo siguro mahulog ano. Hindi. Yeah guys. Huwag mo lang takpan yung ano, yan. Baklasin na natin.
Hey, alisin mo na muna yan yan. Ay, di, ma marami pa yan. Dito lang, dito lang.
Ay. Dalawa pala yung ulo.
Oo, dalawa yung ulo yan. Daman yan. Oh, ade oh. Yan oh. Hawakan mo, hawakan mo para ano. Daman yan.
Uli dalawa.
Eh, dalawa ano?
Dalawa yung ulo. Baka mahulog ka pare ko eh.
Di.
Kaya na sa video.
Ay. Ay, tumaas ka pa.
Tama oh. Puta, makapal din to.
Di kaya? Ay ba? Yan.
Iya, nasaan yung video natin? Oh. Ay, grabe guys.
Patanggulin na baga.
Uli. Baka mabigat pare ko eh. Mm.
Kagaton ka mukan.
Mabigat, mabigat.
Mabigat. Umabante ka pa. Ay, doon, laplapin mo na doon. Yan. Oh.
Baka mahulog ka. Angat mo konti.
Sige, sige.
Ayan.
Laplapin mo pa yun, sayang. Puta, minsan di ko nabibidyo. <laughs> Oh, bumabalik na. Oh.
Wala na?
Wala na.
Oh. Eh, itong videohan mo ato yan. Ay, grabe guys.
Ay, ikaw man kaninyo.
Masarap yan lutuin kung mayroon kang ano, ampalaya. Pigain mo tapos
Repilya. Ito sa naman yan.
pakuluan mo. Parang itlog yan.
Para itlog.
Sarap yan.
Bulong yan, tapuro sa naman yung burak kawoy. Puro itong burak kawoy.
Uod lang naman to. Hmm. Takot ka, uurin ka lang pagdating ng panahon. Unahan mo na. Lumipat na ba dito? Oh. At napausukan ulit natin to.
Ay, galing man yan sa.
Pahinga lang yan. Payahay. Ayan.
Auntie Margie.
Puro ang tanggol eh.
Dami rin to.
Oh, dakol yan.
Hmm, hanggang ilalim. Ito, mga may uod pa to yung isa. Yung ilalim na tong isa.
Pwede pa yan.
Ito.
Mm, meron ko taon baga.
Di, wala na yan. Ano, uod lang yan.
Oh, dyan.
Hmm.
Wala na na yan. Mer mm.
Ang kapaan baga?
Ito ang tunay dyan, oh. Kasi pag piniga mo to nakasama dyan sa ano, iba ang, iba yan, masisira.
May kapantos yan.
Ah, dat alinon na yan.
Ah, alin nun yan?
Oo.
Amo talaga, koko, amo sanay ang
Isama mo yan doon sa ano.
Amo.
kokoon, ading payo.
Kukuhain mo.
Oh, yan lang yan naman na ano.
Ayan.
O yan, ah, maitim pa na.
Ah, ading ano yan, ako pa yung lalaplapo, no.
Wala yan.
Oo, tatanggalin pa yan, lilinis.